Mamasdan nyo kung ano ang mga nasa paligid na pinakamarami na nagiging paborito ko pang araw-araw na inumin. Yan. Sabi ko sa inyo, mamasdan nyo kung ano ang laging nakikita sa loob ng aking bahay. Yan, hindi ko papansinin. Yan. Naku, ang dumi na ng aking bahay. Yan. Para kuminang uli ang aking bahay. Makapagsuklay muna. Yan. Tingnan natin, ha. Sabi ko sa inyo, tatandaan nyo, alin ang pinakamarami nakikita sa loob ng aking bahay. May boxer kayo, alalahanin ninyo. Yan. Tayo ay <laughs> natalon pa ang isda. Magpiprito tayo ngayon. Yan, sabi ko sa inyo, maliban sa pagpiprito ko ng tilapia, alin pa ang nakikita nyo na madami sa aking bahay. So muli, mananalo ang marami magko-comment na alin ang nakikita nila sa aking bahay.